Shoot, shoot. Teka lang, teka. Na-shoot na ni Candice.
Oh.
Oh, ayan oh.
Ako naman!
Yan, isushoot ni Candice.
Nanay, ako naman!
Teka, wait lang, wait lang, wait. Isa-isa lang, ha?
Ito ka pa. Sinong gusto nito? Malaki.
Oh, ayan.
Gusto mo bang maliit?
Ikaw, saan saan lagay?
Oh.
Dito.
Hawak, hawak.
Malaki ba yan?
Oo.
Ikaw, shoot eh.
Saan? Oh.
Kahit saan?
Dito.
Oo, yan, yan. Hindi yan, doon.
Lakas ng patok ko.
Teka, teka.
Alin mas maliit ah. Pigpo. Ako na, ako na!
Nanay!
Mawawala. Nanay nga. Ito.
Kasi party mo naman. Ay!
Ah.
Ikaw ah! Maliit ah.
Yun, na-shoot din ni Candice.
Oh,
Ah, ikaw.
Ito.
Teka, teka, isa-isa lang. Lagyan mo.
May malaki pa.
Nanay!
Pig na lang.
Pinawakan para kay Kobe sa akin. Mawawala eh. Nanay.
Alin? Oo, teka.
Mawawala pa.
Lagay natin.
Pigo.
Isa-isa lang, Kobe. Saan ba?
Dayag!
Ay, maliit.
Ah, ah, ah,
Teka muna, Candice. Lalagay muna natin ito.
ah, aha, aha.
Oo, hintay lang.
Nanay. Siya, ikaw si Apat siya.
Nanay. Hindi. Nanay, hindi.
O, lagay. Saan ba yan? Maliit, malaki. Adiyan. Yun, shoot! Galing! Ang galing naman ni Candice.
Oh, ito.
O, teka lang. Isa lang, isa lang. Isa-isa, ah.
Dami na, hindi na kasya.
Naku, meron pa ba?
Oo.
Ay, lilipat natin.
Wow. Ala!
Hindi mapashoot. Ba't ganyan? Huwag maingay ko. Ba't na ganyan ka? Ubing ka.
Nice.
Ay, nalaglag na. Kuha, kuha. Nalaglag kandal. Aka na nga yun, aka na.
Ayun.
Kunin mo nga. Nalaglag.
Maliit, maliit, maliit ang ano. Ikaw.
Nanay!
Teka, teka, teka.
Nanay!
Dito muna.
Ano?
Nanay, dito muna.
Nanay!
Oo.
Nanay!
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 Nanay! Nanay, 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 candies. Nine sako candies.
Nasaan pa?
Pig pa. May pig pa. Oh. May malaki.
Yan. Shoot eh.
Shoot. Apat, apat, apat.
Ang dami pa. Marami pa.
Sayang!
Ba't sobra?
Ganun talaga.
Oh, bakit?
Bawat.
Kandal, ano yan? Na.
Malaki. Pig pala.
Ano pare?
Maliit. Bawal!
Bawal pa, matamis. Wala pati si mama, wala akong pera. Binili ko Shopee.
Pig na lang. Ah, kabog, sayang.
Sabihin mo ko, Candice, bye-bye siya. Bye-bye.
Bye-bye, tao! Hindi naman nagbili eh. Bawal nga. Kulit mo.
Wala akong pera, ah, ba? Wala yung mama mo. Akin na.
Pag nakita ni mama yun, bibili yun.
Hindi mo
Oo, sa daan.
Ako'y pupunta ibabaw dun.
Maliit ah. Ayun, may pig pang maliit.
Ako'y kukuha ko kay Kobe kasi
Giants na lang.
Ilan na lang?
wala ako.
Apat.
Ako'y nahanap mo eh.
Ayun na lang. Marami pa lalagyan.
Ay, ako yung nagbili tao, ikaw pa.
May lima nga pa rin oh. Madami pa.
May pasobra.
Mama!
Mama!
Nana, iya.
Iihi daw si Candice!
Bye. Bye. Naka na. Oh, iya na, iya, iya. Iya na.
Ay, hindi. Nakapantalon. Tanggalin mo na yung pantalon.
Oh. Ayos mo ng pantalon. Nag-iiya now.
Kobe, akin. Kobe, akin na yan.
Ano?
Kobe.
Saan?
Kobe.
Ano?
Akin na yan. Ay, akin na.
Miss ka.
Baka masira. Mawala.
Tigo.
Akin na.
Akandal!
Nasa si mama mo?
Ako na.
Nasaan? Nag-iibi sa Candice?
Oo. Saan nag-ihi?
Nasaan na?
Naan dun. Ayun o. Ah, nanay nga, nag-ihi na nga. Bala.
Saan?
Dun, sa labas.
Ay, parene na.
Papa!